It's day 8. Ayan, yung nanay nila. Saan saan pumupunta. Iniwanan lang dito ang kanyang mga anak. Ayan. Ayan o, lumalaki na sila. Ayan. Punta na doon. Padidihin muna. Dede mo na doon. Dali. Chay, chay. Kasi kanina, nasa palanggana sila. Eh, nilagay ko ulit dito. Ayan o. Puti pa itong tatlo. Ayan. Yung dalawa din. Chuchay, puntahan mo na doon. Puntahan mo na. Ikaw, gusto mo ikaw lang ang magaganyan na. Dali na. Chuchay. Parang uulan na naman. La, sige. Lusot ikaw dyan. Lulusot ka dyan. Una, Chuchay. Punta mo na. Ikaw na pagkano mo. Ayan po, iniwanan naman siya ng kanyang ina. Ay. Chay Chay. Punta mo na doon. Doon, oh. Iniwan na naman yung anak niya. Palaki na sila ng palaki. D8.
Bitbit lang din yung sariling bayag.
Kumain muna siya. Chay, hindi mo pa inubos, Chay. Chay, puntahan mo na nga kaya. Ano mo, ayaw makinig.
Dalawa. Oh, nagyayakapan. Buti pa yung tatlo. Maganda yung tulog. Oh, ayan. Yung dalawa doon. Ayan. Nagyayakapan. Ina. <laughs> Walang pakialam. Ayan. Chay, Chay. Chuchay. Chay. Oh, sige. Punta mo na kasi dito. Pasok ka na doon. Tingnan mo, oh. Snabera. Malaki-laki na sila. Oh. Yan, maingay talaga yan isa. Ayan, maingay. Nakakatuwa lang. Ang lalaki na nila. D8. Ito din. Kung sino yung mga malalaki, yun ang babae. Yung maliit, yung dalawa, itong brown na isa, yun nasa gitna. At saka itong dark. Yan ang lalaki. Maliit sila. Hindi kagaya nung ano. Hindi kagaya nung mga babae na malaki. Buti na lang at doon siya. Na, ewan ko ano, kung umihi ba doon or ano ginawa. Ayan, parang tatay. Pupo siya. Buti na lang at nasa labas. Ayan, pumupo nga. Kasi pumupupo yan dito sa loob. Sosyal. Di aircon pa yan. Ayan. Tulog na tulog sila. Ilang araw na lang, malalaki na yan. At makakakita na yan. At manggugulo na yan dito. So ngayon pa nga lang na pang 8 araw nila, lumalaki na talaga sila. Matataba, chubby, ang ganda. So yung dalawa nito, yung Dalmatian at saka itong brown na may white, may gusto nang kumuha. Ayan. Ay, ito yata, yan, isa. May gusto nang kumuha niyan.
Bakit? Yan, nagyayakapan yung dalawa. Kala nila nasa nanay sila. Padede mo na dito, dali na. Dali mo na, dali. Chay. Dali, dali na dito. Padedehin mo na yung anak mo. Chay, pasok. Pumasok ka na dito, dali. Chay. Tingnan mo, ayaw makinig. Pasok ka na doon. Yung mo, snabera. Snab talaga siya. Ayan, may kanya-kanya silang ano kung saan. Ito. Oh, same sila. Oh, di ba? Ito lang naiiba. Ayan. Chay. Chay, chay. Ang kain na naman siya. Makain siya ng biscuit. Di ba? Walang pili. Biscuit kumakain.